Yes, magandang gabi mga minamahal kong mga taga-subaybay. Inabot na kami ng gabi sa pagkuha ng karton bago namin maipatas dito sa kariton. So katatapos nga lang ng live kanina at eto, binibidyo muna namin ito. Kailangan ko kasi ang maraming video ngayon eh para maipost ko ng Facebook. So bali inabot mahigit 100 kilo ito. Ang ano na to, ang mga karton na ito, 100 kilo mahigit. 100 ano, 110. So, naantala rin kami sa ano kasi dumaan pa ako ng ano, dumaan pa kami kasi ng ihaw-ihaw at nagpaihaw ako ng pakpak ng manok. So, dalawa lang kasi tig-isa lang naman kami ng asawa ko dun sa dalawang pakpak ng manok. So, on the way na kami, papunta na kami sa bahay nito. At hindi na namin tinakpan ng ano ng tolda kasi okay naman ang panahon. Pero may dala pa rin kaming tolda. Kaysa umulan, <laughs> hindi pwedeng hindi kami magdadala ng tolda. Hindi lang namin inilagay kasi nga wala namang ano, maganda naman ang panahon eh. Kanina maghapong mainit. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.